Salamat sa mga biyaya natin sa mga sa mga biyaya namin kung talang maging kalakasan tanan ito sa pangalan ni Jesus at sa mga nilagay na natin dyan sa lahat ng kabataan na gusto mo ng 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 video na to, pumunta mo sila ng banal na ito sa pangalan ni Jesus, lahat papapuy sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen, amen. Ayan, lakay. Kasama ko si Kasipag, kakain kami ngayon. Ito ulam namin, oh. Ano, ah, uh, ito. Ukoy. Ayan, ukoy. Kasi paborito niya yung ukoy. Yung mga prito-prito, gusto niya yan, paborito niya. At saka itong gulay, niluto niya. Ayan.
Tayo na nga.
Ayan, kakain na kami. Ah, manood lang kayo. Kung gusto niyo, saluhan niyo na kami sa tanghalian. Ayan, kain tayo. Kasipag and Lakay. Ayan. Ngayon ko lang makasama sa kainan kasi ngayon lang kami nag ano, uh, mukbang. Manghang yan.
Pati nandiyan na ng ketchup sa ano?
Eh para masarap yung kainan natin.
Soup run.
Ito, gulay, kumain ka para pampalakas. Tikman mo muna yung ano, yung sausawan, baka ayaw mo.
Teka lang kasi. Teka lang kasi. Ano si ko?
Magandang tanghali sa inyo, Lakay, kain tayo. Yung mga oras na nagla-lunch ngayon, sabayan nyo na kami. Kung saan man dako kayo ng Pilipinas. Yan, sabayan nyo na kami. Sarap.
Diyan na ba po?
Ayaw niya ng mga ganito, mga prito-pritong baboy, ayaw niya. Mga ganito lang. Ano. Ukoy to, ukoy. Tsaka toge.
Totang ano?
Tortang okoy. Ayan. Kaya tangkilikin nyo lang yung mga video ni Kasipag. May inspire kayo dyan. Kasi ano to eh, uh, special child to. Tsaka sa inyo, yung mga anak nyo na special child, huwag nyo sanayin sa mga gadget para yung gawain sa bahay ay matutunan niya. Kasi pag nasanay sa gadget, kahit utusan nyo anak nyo, hindi niya na maasikaso kasi hindi niyo na maaalis sa pagka-gadget. Minsan kasi na, na-a-adapt niya yung napapanood niya sa gadget. Kaya noon, pinag-gadget din namin to, kaso nga lang, nag-iba yung ugali, yung parang mainti ng ulo.
Pero nung naalis namin sa kanya yung gadget, ayun, natutunan niya yung gawaing bahay. Ano, tapos, uh, minsan pag may mga gawain ng Panginoong Diyos, siya pa yung nagre-remind sa amin na, Papa, Mama, may Bible study tayo ngayon. Sabi niya, siya yung nagre-remind. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos kahit uh, special child siya, merong isa sa amin na nagre-remind pag ganun. Kaya manood lang kayo sa mga video niya, uh, Kasipag and Lakay. Yung views mo, na minamasay mo ako sa likod, ang taas ng views. Kaya ma, Sabado ngayon, hilutin mo ulit ako ha, para hindi ako malamigan. Yan, pag Sabado lang kasi ako nagpapahilot o naglalambing sa kanya. Dahil may pasok ako araw-araw. Kaya Sabado, wala akong pasok kinabukasan. Pwedeng uh, tanghali na maligo. Yan. Kaya kain tayo, mga kasipag dyan, mga kalakay.
Talaga na yung mga talakano dyan sa bahay niyo.
Ubusin mo muna yun sa bunganga mo kasi magagalit sila eh. Parang tayo mungo. Mga kasipag, kamo, dali kayo, kain tayo. Kung may pagkain kayo sa bahay nyo, sabayan nyo na kami. Ganon.
Mga kap, mga kasipag, suportahan ninyo sa bahay ninyo.
Hmm. Suportahan nyo daw siya, kasipag, sa mga video niya.
Sa lahat ng mga kabataan na gusto mong manood ng mga mukbang, isu isuportahan niyo ako.
Muna.
Okay, mga right hands dyan.
Mag-like and share and follow na rin kayo sa video ni Kasipag sa Allan Lakay Vlog. Yan. Kasi wala pa siyang cellphone. Kaya yung mga video namin, ina-upload ko muna sa sa ano ko, YouTube channel ko. Ayan. Tangkilikin nyo lang ang mga video ni Kasipag. Ayan, Lakay. Ayan, Kasipag, salamat sa inyo. Tapos na kaming kumain at nananghalian. Ah, maraming maraming salamat. Ah, huwag niyong haya, huwag niyong palagpasin itong video na to, panoorin niyo lang. Ab- abangan niyo pa sa susunod na video ni Kasipag. Ma-inspire kayo. Lahat ng ginagawa niya ay ano yon. Ah, mismong siya mismo ang may gusto nun, hindi namin siya inuutusan. Ayan, Lakay. And maraming maraming salamat. Ah, na, God bless. Ingat kayo kung saan man kayong dako ng mundo. Thank you, Lord, sa aming pagkain na pinagsaluhan ni Kasipag. Maraming maraming salamat and God bless.